Hello po! Pakilala ko lang po sa inyo ang first batch ng Mommy Kaylee and Daddy Basti. At sila po si Baylie, si Ate Kaytie, at si Samantha. Ang unang plano talaga ay ipaparehome ko sila or maghahanap ako ng bagong fur parent nila. Pero habang lumilipas ang panahon, napamahal na sila ng sobra-sobra sa akin. Kaya ang ending, kinip ko silang tatlo. At never kong pinagsisihan ang naging desisyon kong yun. Nakita ko din kay Mami Kaylee at kay Daddy Basti na masaya sila dahil buo silang pamilya. At naging mag-best friend si Daddy Basti at si Baylie. Tapos si Mami Kaylee naman, si Samantha at si Ate Kaytie. Ang pinakapanganay po sa magkakapatid ay si Baylie. Sumunod naman si Ate Kaytie, tapos ang bunso si Samantha. Alam niyo po ba na napaka-sweet ng magkakapatid na yan? Dahil never kong nakita ang nag-away-away ang mga yan. Mahal na mahal nila ang bawat isa. Siguro dahil lumaki silang magkakasama at punong-puno sila ng pagmamahal ng kanilang Mami Kaylee at Daddy Basti. Ang bilis lang ng panahon. Parang kelan lang. Ngayon, six years old na kayong tatlo. Ang wish lang ni Mama para sa inyong tatlo ngayong kaarawan nyo ay magkasama-sama pa tayo ng mas mahabang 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 panahon pa. Stay healthy lang mga anak at wala nang magkakasakit pa kahit na sino sa inyo. Palagi niyong tatandaan na nandito lang si Mama palagi para sa inyo. Gagawin ko ang lahat para sa inyo. Tandaan niyo yan. At higit sa lahat, mahal na mahal na mahal ko kayo. Happy, happy sixth birthday, Baylie, Kaytie, and Samantha. I love you, babies!